Good morning. So dito naman tayo sa Batha, paano tayo? Ah, ito paikot. So, tingnan natin kung anong uh, mayroon dun sa ano, uh, yung mga panibago ano natin, uh, patawa. Yung sa uh, yung mga pa-shout out pala, tingnan natin. So thank you everyone. Uh, kita-kita tayo dyan uh, mamaya ah. So sa uh, Villaggio. Ah, maraming tao ngayon. Kung makita niyo ito, may mga gold dyan. Ano sila? So palabas tayo. Mm. So sa Villaggio Mall yan. Nakahilera dito yung ay bro. Good morning bro. Ito rin yung uh, Batha area. So pasok tayo dun. Eh, titignan yung mga okay ano.
Sa mga taga sila dari ko sa
Wow, ito uh, mga maganda sila at saka pogi.
Shout out kagare.
Ah, uh, you know, ah, uh, shout out. Ma'am, uh, taga saan kayo sa Pilipinas?
Ano po, Silay City po.
Silay City, so uh, Bacolod.
Magpa-flight na po ako sa fifteen.
Sabi nila, sabi nila masarap daw magmahal yung taga Bacolod.
Kaya nga po, totoo po.
Ah, you know.
<laughs>
Kayo, ah, ito, taga Bisaya, taga pareho ra pod Bisdak pod. Ah, saan ka sa Bisaya?
Ah, Zamboanga del Sur.
Ah, Zamboanga del Sur.
Love you.
Ah, buenas gracias, amigo. Ah, ah. Ma'am, mayroon tayong itanong sa iyo, ma'am. Kumusta naman pamumuhay sa Saudi Arabia?
Okay lang po.
So, single o may sidecar?
<laughs> May side ka.
May sidecar. Ah! <laughs> Si Digz Channel, single pa dito. <laughs> Yun, no? Ah, kumusta naman pamumuhay sa Saudi Arabia?
Okay lang po.
Ha? Hindi, hindi ba? Ikaw, kumusta mo pamumuhay sa Saudi Arabia, part?
Okay kayo.
Okay kayo. Inanay magina sa safety kistanan ba pero uh, sekreto lang. Iyan, no?
Ay, Diggs.
<laughs> Ay, bro, basta. Thank you, thank you, thank you.
Diba?
Oh, Digz Channel.
D J.
Hey guys, mga tropa, dito tayo sa Batha. So, mayroon tayo mga kababayan na actually dito lang sila sa Batha pa ano ano ba? Oh, good morning.
Ah, taga saan kayo sa atin, Pilipinas?
Sa Nueva Vizcaya.
Di ba Vizcaya? Okay. Ma'am, ito ma'am kayo. Ah, kayo ma'am, taga saan kayo ma'am?
Taga Bohol po.
Ay, si Sana din, hindi. Ay, si Sana. Taga Bohol at saka sa taga Bohol, Vizcaya. So, kumusta naman pamumuhay sa Saudi Arabia, ma'am?
Nag-e-enjoy po kami.
Nag-enjoy po kayo. Kayo ma'am, nag-enjoy.
Enjoy po. May konting ano, may konting income din po kahit paano.
Kahit na paano. So, mayroon kang panawagan ma'am o i-shout out?
Shout out sa mga katulad ko magaganda.
Wow! Kayo ma'am, mayroon kayo shout out ma'am?
Shout out sa katulad ng mga magagandang mataba.
Wow! Sabi lang, gusto ko chubby. Ah! <laughs> Ah, mayroon kayong uh, i-shout out sa Bohol o ano?
Shout out po kay ano, yung anak ko si Joseph Andales.
Against the light tayo. Oh, ah, uh, ano mo yung okay.
Yung anak ko si Joseph Andales na sana magpakabait siya sa pag-aaral niya.
Sana magpakabait ka dyan kasi si nanay mo dito, ah, ano yung kayo na kayo dito tapos kayo magano, ah, suportahan natin yung nanay natin na O F W. Okay? Ah, thank you, thank you, ma'am.
Salamat.
Dito. Salamat, salamat. Salamat, salamat, boss.
Salamat.
Salamat. Thank you, thank you. Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye.
Dali na kay init kis tanan day oy. Ay, kayo yun, di ba? Ah, siya. Kayo yun, di ba? Gala tayo dito sa ano yung ah, maraming tao ngayon. Hey ma'am, musta kayo?
Shout out sa taga Iloilo.
Ay, dito, dito, dito ma'am, dito ma'am, dito banda. Dito, dito kayo sa ano. Ah, mayroon kayo shout out?
Ha? Shout out sa mga taga Iloilo, mga Ilongga.
Ah, taga saan kayo sa Pilipinas? Ay, sabi na, Ilongga masarap daw magmahal.
Ah, tama yun.
Ah. <laughs> So, ingat kayo ma'am. Kumusta kayo? Eh, anak mo? Ah, okay.
Eh,
Ma'am, dito ma'am, meron kayo pinawagan? Wala.
shout out sa taga Iloilo man yan.
Ah, Iloilo. Taga Iloilo po to sila eh. So, ito, yung mga kababayan natin actually, na malingki, na malingki.
Saan mga taga Iloilo, taga taga ako sila.
Oh.
Kamusta na kamo dira eh?
So, na, namalingki.
Kay mga follow man ko.
Oh. Ay.
Ano ang yan, yan.
Dito ma'am. Ayan, oh. Digz Channel. Anong lahi ito yung ano, no? Okay, bro.
Ah, so papasok tayo sa ano. Ah, papasok tayo doon. So, may tour tayo na ano. So, ay mga guys, mga tropa dito tayo sa Bata. Actually, mga solid followers to Digz Channel. Hi ma'am, kumusta kayo?
Hi.
Lalo sa iyo gumaganda oh. Cute. Kumusta kayo?
Kailan Kailan?
Kayo. Single o may sidecar?
Ah, pwedeng double?
Wow! Kayo ma'am, kayo ma'am. Kayo. Mahilig siya sa tagilid. Masarap ba tagilid?
Vlogger, vlogger.
Oo. <laughs> Yun oh.
Shout out, shout out, shout out.
Tiga, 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 ingat, ingat. Ay, kumusta bro?
Shout out from Philippines.
Ayun oh. Yung mga...
How are you, my friend?
Kumusta, kumusta kayo sir?
Okay lang, okay lang.
Ah, single o may sidecar sir?
Ha?
Single o may sidecar?
Single mami.
Ah! <laughs> Yun oh. Sa mga tropa natin, mga F W.
Oo. Ano page mo ya? Page mo?
Dito sa Digz Channel sir.
Ha? Picture ko lang ya.
Digz Channel. Oh. Yun oh.
Para manood tayo ng vlog ni Kuya.
Ah, sige sir, sige. Ito naman yung tropa natin, yung ah tropa ng O F W. Sir, salamat bro. Ah, mayroon kang isa out bro sa
Kasi, shout out from Philippines, sa Leyte.
Philippines. Ah, Leyte, eh, Bisaya din ni ay.
Bisaya, Bisaya.
Ay, pinahirapan mo ko sa Tagalog, pinahirapan ako bay.
Dahil sa kalisod.
So mag mag, mag Binisaya lang tanin niya. So mo na, so shout out, thank you, thank you bay. Salamat, salamat. Yun oh, yun ang umpisa.
Salamat ya, amping ya.
Thank you, salamat. Oh, hey guys, mga tropa dito tayo sa Bata. So ano naman si Digz Channel, yung pasiaw ba mga bro? Ma'am, excuse me, taga saan kayo sa Pilipinas?
Taga Bulacan po.
Ay, Bulacan kayo?
Polo po.
Antipolo, Rizal. So, mayroon kayo uh, shout out?
Ah, <laughs> shout out.
No?
Eh, shout out, panawagan.
Yung mga kasamahan po namin.
Mga kapitbahay ko.
Oh, ah.
<laughs> Doon po sa ano, tsaka dito sa Umalamang.
Uh, uh, wala ma'am. So, single o may sidecar?
<laughs> Single daw.
Single.
Single.
Kayo?
Single pag nandito sa Saudi.
Ayan. Kapareho na sa Digz Channel mo. Single dito. Ayun, oh. Ma'am, meron akong ano sa iyo. Ah, ano ba yung uh, maganda, ma'am, kung ikaw yung patatrabahoin, ma'am? Yung nakatayo ka o nakaupo? Kayo?
Siyempre nakaupo.
Nakaupo? Ah, kayo?
Nakatayo.
Nakatayo. So, ikaw?
Masakit sa balakang nakaupo.
Nakaupo ka?
Nakaupo na nga nga ito eh.
Ah, <laughs> yun, oh, yun, si Digz Channel. Thank you, thank you. Salamat. Thank you, salamat.
Thank you po.
Hi, ma'am. Yun, oh.
Thank you po.
Salamat. Mga tropa, good afternoon sa Digz Channel dito sa Bata. Mayroon tayo nakita yun na kuma uminom sila ng ano, milk tea. Ah, tama ba, milk tea?
Bubble tea.
Ah, bubble tea.
Bubble tea.
Ma'am, excuse me, taga saan kayo sa Pilipinas?
Sa Negros po.
Negros.
Negros Oriental.
Ah, single o may sidecar?
May sabit po.
Ah, may kayo ma'am, kayo ma'am.
Ah, Iloilo.
Ah, Iloilo. <laughs> Ay, ah, sige, sige. Ay, ito.
Parang ito po, Iloilo din siya.
Ah, Iloilo. Ay, thank you. Ay, ito yung mga mga sikat dito sa ano sa
Uy, bawal. Bawal kami.
Uy, si Digz T V pala to!
yan, mga sikat. Yun oh.
Oh, ikaw pala yun.
<laughs> Yun oh. <laughs> So, thank you.
You good?
Ay, good.
Very good. Oy.
Ah.
Kaya kung order kayo ng mga ano, mga vape syrup.
<laughs> Bawal, bawal.
Bye, Kuya Diggs.
<laughs> Yun oh. Ingat, ingat kayo, ingat kayo. Ah, uh, so lakad na tayo mag ano. Ay. Oh, yan na sige yaw dia. So, pasok tayo doon sa dulo. Bro. Yun oh. Pupunta, may puntahan lang muna dito sa Bellagio Mall. Ito tayo sa ano, actually, ah, nag-ano lang si Digz Channel sa B P I kasi magbawas muna tayo ng sahod sa YouTube. So, shout out lang. Ay, thank you pala sa taga B P I uh, representative yung ano. Ma'am, ah, excuse me, ah, taga saan kayo sa Pilipinas? Ay, Bicol, ay, taga Bicol pala si ma'am.
Bicol.
So, kumusta naman? Single o may sidecar?
Ay, may asawa. <laughs> May asawa.
Ay, may asawa. <laughs> Ako, ma'am, single, single pa ako dito.
Ah, single. Ah, dito.
Ah, ma'am, pwede pahawak, ma'am?
May asawa.
Dito, pahawak, ma'am. Pwede pahawak, ma'am.
Bakit?
Ma'am, ay, ang galing humawak ni ma'am. <laughs> Thank you. Uy, sa akyat tayo sa ano, sa Bellagio, mayroon na tayong uh, puntahan. Actually, uh, ano tayo? Pasyalan lang sana yung mga tropa. Ay! Ah! Abakabar! Hi, ma'am. So, punta tayo sa ano.
Ikaw YouTuber? YouTuber?
Hey guys, good evening sa mga katropa dito tayo sa Bellagio Mall. So mayroon tayo nakikita na ano yung mga kababayan natin. Hey ma'am, excuse me, taga saan kayo sa Pilipinas?
Cebu, Cebu.
Ay, Cebu Bisdak din siya kayo, ma'am.
Ay, Davao. So, mga Bisdak, I'm proud to be a Bisdak as a Digz Channel. So, ma'am, uh, single o may sidecar?
Single.
Ay, single. Katulad sa akin. Kayo, single?
Sidecar.
Ah, may sidecar. Ma'am, ako, ma'am, single ako dito sa Riyadh.
Ah, dito, dito.
Ah, ah.
Dapat lang.
Ah, ma'am, tanungin muna taga saan ako.
Taga saan ka?
Mga katropa, sabi nila, saan daw ako? Alam saan ako? Sa puso niyong dalawa. <laughs> Ayun!
Akala ko sasayaw eh.
<laughs> Oh, alam ko, pero kailangan sumasayaw tayong tatlo. Ayun, oh. <laughs> Excuse me, uh, single ka, di ba? Uh, ito pala si ma'am, from, from uh, dito siya. Oh. Ganda si ma'am. Ma'am, uh, pwede pahawak ma'am saglit?
Ah.
Ay, ang galing ng hawak, oh.
Ah, syempre, ako pa.
Ayun, oh. <laughs> Thank you, thank you. Ay, maliit. Ah! So, pasyal muna tayo. Oh. Gumagala-gala muna. Yes, ito mga tropa to. Ma'am, excuse me, taga saan kayo sa Pilipinas? Ay, Mindanao.
Mindanao.
Mindanao pala siya. Kayo, ma'am. Oy, bisdak din si ma'am na mga bakit? So, ikaw yung ma'am.
Hi, sa Davao.
Ay, daw, isus mga grupo, tos mga bisdak. So, ma'am, excuse me. Ah, ma'am, pwede pahawak, ma'am, saglit. Guniti, guniti. Guniti, guniti, guniti. Wow, ang galing ng humawak. Oh. <laughs> Ayan. Guys, mga tropa, so, sa YouTube kasi ako. So, uh, ano naman yung ito si ma'am. Ma'am, mayroon kang, taga, taga Davao ka, di ba? Mayroon kang ipanawagan, ma'am, shout out.
Hello sa mga Davao, taga Davao, kamusta kayong lahat?
So, nandito lang si ma'am, nag-iisa. So, single pa rin si ma'am dito.
Single pa rin, walang jowa.
Ayan. Kayo, ma'am, kayo, ma'am. Wala, ay, wala, wala kang jowa. Kapareho ni, oh, kapareho ni Digz Channel, single din dito.
Wala, nasa Davao.
Ah, ma'am, kayo, ma'am, kayo, ma'am.
Hello, sa taga Mindanao.
Ay, taga Mindanao. So, Cebu.
Cebu.
Asa ka sa Cebu, day?
Mandaue.
Ay, taga Mandaue, silingan dito. So, ma'am, mayroon akong itanong sa iyo, ma'am. Ano ang Tagalog ng, ano ang Tagalog ng I love you?
Mahal kita.
Ma'am, mahal ko kayo eh. <laughs> Ayan o. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Salamat. Ay, salamat ha. Thank you kayo.
Mga tropa, dito tayo sa Bata. Ay, shout out dyan sa ano? Mayroon kang i-shout out, bro?
Shout out sa taga Pilipinas.
Ah, yun oh. <laughs> Ito lang si bro. Ah, may kasama sila dito. Actually, uh, si Digz Channel. So, nagpasyal-pasyal lang. So, ah, dito sa loob oh. So, shout out sa mga tropa dyan. Yun oh. Ano bang uh, mayroon kang naiwan dun sa uh, atin? Wala.
Meron pamilya.
Ayun oh. <laughs> Ay, ay, ay. Sige, sige, sige. Sige, si Digz Channel dito tayo sa... Ma'am, excuse me, taga saan kayo sa Pilipinas?
Isabela po.
Isabela kayo?
Isabela Bit.
Ay, Isabela.
Isabela Bit.
So, ma'am, uh, single o may sidecar? Ay, single kayo?
May asawa.
Ay, para uh, uh, si Digz Channel, single pa dito. Ma'am, ngayon, ma'am, mayroon akong itanong sa'yo. Ano ang uh, Tagalog ng oh, I love you?
Mahal kita. Mahal kita.
Ma'am, mahal ko kayong dalawa. Hi guys, mga tropa, dito tayo sa Bata. Excuse me, ma'am. Taga saan kayo sa atin sa Pilipinas?
Lilo.
Ay, Ilongga pala to siya. Kayo, ma'am.
Rizal. Pwede rin sa Leyte.
Ay, Liti, ah, Bisdak, di ba? Ah, Bisaya. So, so, shout out. Mayroon pa, uh, kumusta naman yung Saudi, ma'am? Okay, so, uh, okay lang.
Okay lang.
So, ma'am, uh, single o may sidecar?
Sing double, double.
Single, ano, pwede pa tayo, ma'am? Ah, patayo. So, double ka o single?
Double.
Double. So, ma'am, ako single ako dito sa Riyadh.
Double ako, double. Bawal maging single.
Ah, double ka ba? Ay, bawal maging single. Ah, ano. Ma'am, meron akong itanong sa'yo. Ano ang ano, ma'am? Ano ang Tagalog ng I love you?
Mahal kita.
Ma'am, mahal ko kayo eh. Ah! <laughs> Ayan oh. Sige, sige, sige.